Good morning from Baguio City. <laughs> Ang lamig-lamig. Yan yung ano, daan papunta sa baba, shortcut. <laughs> Actually may daan doon eh. Doon ako nanggaling. Yan, doon ako nanggaling. May shortcut dito. Ayan. Ayun. <laughs> Ang lamig dito. Ano natin to ha? Palapitin natin yung mga bahay. Ayan. Ayan. Yung bahay. Ang gaganda ng mga kulay. Colorful. Ito yung favorite kong bahay. Yan, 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 yan. Yan. Ang ganda niyan. Yellow. <laughs> Yan, yan. Gusto ko yung bahay na yan. Ganon. Pasensya na ka sa mukha ko. Si B. Jojit Daily Vibes. Jojit for short. <laughs> Ayan po. Dadaan lang ako sa screen nyo. Direct from Baguio City. Dito sa Benguet. Fresh na fresh. Ang lamig. Ang sarap dito. Grabe. Swerte nila dito yung mga nakatira. Ay, ayan. Hindi ko nakita si Mano, sayang. <laughs> Sana nakita kong maakyat siya kanina. Ayun. Ay, doon ako bababa. Actually. Yan. Tapos, ikot-ikot lang. Ito yung bahay. Tapos, ayan, meron pa rin doon. Marami pa rin bahay. Actually, surrounded tayo ng ano eh, ng mga bundok na matibay ang mga pundasyon talaga. Tingnan mo naman, oh, di ba? Ayan, talaga ang tibay-tibay niyan. Kasi nga, ayan, nasa tuktok sila. Siyempre, pag malakas ang hangin, di ba dapat may problema? Wala eh. Tibay talaga ng pundasyon ng mga bundok dito, mga babato. Graba talaga siguro. Ayan, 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 ayan. Ayun. Okay, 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 okay. Pasyalan tayo.